Ang bawat araw.
Ano problema, no?
Ang oportunidad sa lugar natin para mag-grow ang isang Sobra na.
Isa lang, ano, tindog pala mga kwarto sa diretso, mga ano, zombie.
This is the downtown of Brant.
Downtown? You said downtown.
Yeah, Brant. Downtown.
You said downtown.
Downtown. You didn't hear me properly.
Store. Alam ko naman na hindi ko afford yung mga binibenta nila doon.
Nakaset up na kami. Ay, aming ito na lang ang aming dining.
It's hot? Kung hot ko, ano?
It's not hot. It's
Grabe, set up.
Sit down properly. There, there, in the foam, in the foam.
Camping is life. Ang bata katulog sa kwarto. Ang isa galamon. Ano masasabi mo sa first camping natin?
Disaster.
Hindi na ako uulit.
Hindi, lipat ka sa iba niya. Baka kasi mo na
Maraming campers doon sa kabila. Ang daming, ang daming campers.
Dapat yung dito sa wala ya malayo. May privacy ka gid. Hindi ka man.
Ay, uulit ka pa ba?
Privacy.
Huh?
Ay, guys.
Guys, Shabu-shabu kami di.
Dre.
Shabu, ha. Damo, puro fishball.
Di lang maloko. First, is ano?
Mas, oh, ano, s'mores. Oh, tunaw na ang ano. S'mores. Tunaw.
S'mores. Marshmallow. It's cute. Sabi, how it tastes? It's good. Oh, bala, bala.
Sa gilid.
Ano kaya? Ano nga yung gawin mo niyan? First time.
Tunawon.
Wala to sa Pilipinas, first time ko dito mag ano, ano to, s'mores.
S'mores.
Ang ganda dito, ang painit-init, oh.
Di na crackers mo dahil. Wala na. Tunaw, no?
Ano yan?
Crackers.
Should I make it near fire?
Ay, papailaw kay. Wala, may manok. May manok.
Lights up na, be. Lights up na.
Ano ko si baby ako? Ano, lights off ko lang. Lights off na, lights off na. So this is our camping life.
Ha? <laughs> Kuha mo sudlay, be? Sudlay tat na yun. Oh, ano. Kuha sudlay mo, ga? Bakit sudlay?
Ow!
Inainit pa ang spare ribs na nga gusto kaunon. Ang karawagan, kag ang hulugasan. Nakaon kita. Pagkaon taan. Beef tapa. Pusit. Saging. At saka kape. Kaon. Slow morning sa camping site. Uy pa. Ready na si Ipang, magbo-boating. Pati ang gear, naka-ready na. Ang aswang, kakape-kape pa.
Ako na bin ito.
Huh?
Tawag nito. Ako jacket.
Excited na si Ipang.
How can we bring the baby?
You have to bring the baby. Oh, the baby's there.
How can we bring him?
Bring his bouncer. Nanay will relax here.
Why?
Malagaw naman ikaw. Malagaw naman ang bato ko.
Maligo na be.
Malagaw-lagaw naman ang batik ko. Ang batik-batik ka namin. Yo! Andito na kami ngayon sa beach. Kasama pa rin to sa aming camping trip. Dito kami sa Pinehurst Conservation Area. Ayan, may beach silang sarili. Yung beach na tinatawag nila dito is actually lake. Hindi siya yung beach na beach na maalat yung tubig. Dito, lake. Tawag nila dito sa lake nila, beach. Iniwaw. Ayan sila Yana, oh. Magbo-boating sila ni tatay niya. Ayun sila, oh. Ayun sila, oh, ni Ipang. Ayun. Nag-set up na si tatay niya ng boat. At saka motor. Magfi-fishing na rin sila sa gitna ng lake. Tingnan nila kung mahuhuli sila mamaya. Dito lang kami sa ilalim ng puno. Diba? Dito lang kami muna. Ito yung first family camping namin dito sa Canada. So, try lang namin. Kagabi, okay naman. Si baby hindi umiyak. Pinadede ko lang. Sarap ng tulog niya. Parang akala niya sa bahay lang. Yun.
Alis na sila Eliana. Ayan na sila. Oh. <laughs> Dulo din tatay na banding silang mag-ama. Birthday ni tatay niya sa kanya tong camping na to. Kasi mag 8 years old na siya bukas. Ang dami mga batang nagsaswimming. Nakakainggit. Hindi ka naman maiwan-iwan tong Junakis ko dito. Ayun oh. Tingnan mo naman. Oh, tinatawag na ako. Mga mag-ama oh. Naglalangoy si Liana oh. Naglalangoy si Liana habang hinihila ng tatay niya. Ito pang umalis. Antok na antok na ako. Iniihipan ako ng hangin dito sa ilalim ng kahoy. Yung isa naman, oh, tulog na tulog. Chill lang siya sa loob ng ano niya, ng tram niya.
I'll drag you. Rowing also.
Huh?
You want rowing?
About the turtle, so that's why I need to go to the area.
You go there. Okay, may swimming ka to?
Yeah.
Okay.
Look over there. It's over there.
Yan ako sa likod. Yan, para kung ano sa <laughs> That's okay, that's okay, that's okay. That's normal. You drink water. Because you jump. It's okay.
I accidentally swallowed some. Oh no!
It's okay.
No, it's dangerous.
Eh, apa, saka na ta?
No.
Okay. The kids also like that.
It's time to go home na. Time to pack up things with Liana and the baby tank. Tatay is packing our things there in our thing.
No. No.
And this one has to go down.
No. No.
Yana doesn't want to go home yet. We have to pack our things. Nandun yung iba sa likod ng sasakyan.
No. No.
And there's more here.
No.
Do you enjoy our camping so far? Yes. No. Ay, hala, ko tayo. You dropped it. Just put it here. Bye na, guys.
No, but no, bye bye.
We'll see you at the next.
No, bye bye.
We'll see you in the next camping.
No, bye bye.
Okay. <laughs> Malapit na matapos.
Para daw wala may nagagawa da, no?
Pauwi na kami. Konti na lang. Pauwi na kami. Ayan na. Si Ipang doon. Tapos si husband. Nag-aayos. Yung ibang gamit na sasakyan na. Kaya ready to go na kami maya-maya. Mga few minutes na lang. And then, diretso na kami uwi. Yana is sad. It's your birthday. Happy birthday, Ipang. The other baby is sleeping.
Brand. Ano ba lang brand ang bala malapit, no?
Tapos na ang camping. Nakapoy ang camping. Ang mga campers. Wag kita. Nami nami na. Diba? Ito na ako kabalay. Aragi doon, no. Sana all. May mansion. Puli na kami. We're in a Brant County. Papuli sa Niagara Falls. Sumansad akong baba.
I'm not sad. I'm just thinking about.
You're taking what? Damo ila farm, di ba no?
I'm thinking about life.
Elliott Field. Marami yung Lions Club mo. They have Lions Club here. There's a barn over there. Maisan. This is welcome to St. George. St. George Lions Club. Puli na kami. Kapoy. Halin sa camping.